Makikita din dito na sobrang masaya talaga si ate sa kanyang natanggap galing kay Idol John Riel Casimero, kasi umabot lang naman ng 10K ang kanyang kabuohang natanggap. Hindi pa natin ito itutuloy mga idol, nasa 99.9% ang hindi nakapag-subscribe sa ating munting YouTube channel. Baka naman dyan, pasubscribe naman mga idol, para naman matulungan nyo ako umangat ang ating munting YouTube channel, at maraming salamat po. Good morning and good evening mga idol, may update naman tayo tungkol sa pagdating kay Idol John Riel Casimero sa kanyang bahay, at nakikita dito na may kinuha si Idol John Riel Casimero sa kanyang bag. Daming pera mo Idol Casimero, at tig 1,000 pa, at makikita dito na tinatawag ang kanyang mga kasama sa loob ng ring, at yan lahat na yung mga bata, gusto din nila na maging katulad sila kay Idol John Riel Casimero. Kaya palaging nag-training yan sa gym kay Idol Casimero, at binigyan lahat ng mga bata na tig 1,000 at may kasamang pang chocolate. Sana ipagpatuloy mo lang yan palagi Idol, sa pagtulong ng kapwa-tao. At pagkatapos lahat na bigyan ng mga bata, sinusunod naman ang mga kapamilya sa kanilang bahay, kaya makikita dito na nagpasasalamat talaga si Kuya kay Idol John Riel Casimero, kasi makabili na sila ng pagkain at ulam sa kanilang bahay, at may pahabol pa si Kuya.
Sa alaga kong manok at saka sa mga baboy ko at saka
Makikita din dito na sobrang masaya talaga si ate sa kanyang natanggap galing kay Idol John Riel Casimero, kasi umabot lang naman ng 10K ang kanyang kabuohang natanggap. At hindi pa natin ito itutuloy mga idol, maraming salamat pala sa inyong walang sawang panunood sa ating munting YouTube channel. Sana hindi kayo nakalimutan mag-subscribe sa ating munting YouTube channel, kasi nasa 99.9% pa lang ang hindi nakapag-subscribe sa ating munting YouTube channel, kaya subscribe na, para matulungan nyo ako umangat ang ating munting YouTube channel. Dito ipinakita ni Idol John Riel Casimero ang kanyang gagastusin sa kanilang bahay, at ang kanyang pagkukunan ng pera para sa pagbili ng mga maraming sako-sakong bigas para sa kanyang pagtulong sa mga taong nangangailangan, kaya yung mga maraming pera na at successful sa kanilang buhay, tumulong naman kayo sa mga taong nangangailangan tulad kay Idol John Riel Casimero. Kaya sa tingin nyo mga idol kay Idol John Riel Casimero, ano ang inyong masasabi sa kanya? Kaya paki-comment na lang mga idol, at pakilagyan na lang kung taga saan kayo nakatira sa Pilipinas, para malalaman natin kung hanggang saan ito aabot. At makikita dito kung gaano karami ang kanyang pera para sa pangbili ng maraming sakong bigas, mga ilang sasakyan kaya yan para sa maraming bigas. Sana ipagpatuloy mo lang yan palagi, sa pagtulong ng mga tao, at nandito lang kami Idol John Riel Casimero. God blessed all the time.
At hanggang dito na lang muna tayo mga idol, at maraming salamat pala sa inyong walang sawang panunood sa ating munting YouTube channel. Sana hindi kayo nakalimutan mag-subscribe at mag-share sa ating munting YouTube channel, at ulitin ko, maraming salamat po sa inyong lahat, at may isang taong nagpa-shoutout, Fisherman na Foreman, shoutout sa iyo idol, maraming salamat po.